Wow, salmon! Ayan. Wow! Woo! Salmon! Yun! Wow, salmon! Ang tawag po niya sa Pires
Oh, wow, meron
Dapat lang, agoy. Ayun, laki salmon na yun, oh. Ayan, wala raw, oh, wala.
Ay, tagilid.
Tagiliran, oh. Salmon na, oh. Puro salmon na, no. Salmon again. Uy! Laki nga na yun. Laki, haba na ito. Siguro may dalawang dangkal ito. Ayan. Salmon. Ayan na, salmon! Wow! Man! Wow! Salmon talaga. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen. Ito mga tropa. At ngayong hapon na ito ay sibad-sibad dito sa Batang na binigay sa amin pamiusan ay batang oh. Malaking kahoy siya. Ayan, at bali sumisibad ngayon yung mga salmon. Ayan.
Ito yung mga tinatawag na binabawal na teknik.
Una si Wilbert, ayan. Nagbabawal na teknik. Yan ay Wilbert. Ayan guys, at medyo hirap si Wilbert. Mukhang malaki salmon ito. Hindi lang siya sinibara, pati sa hulihan. Sinisibara na rin. Ito si Lilo. The Aquaman. Yan. Guys, supportan po natin yung YouTube channel niya. Ayan o. Nakasibad ka na Kuya Lino?
Ah, tatlo na.
Tatlo na. Baka niya pa pala si Bala dito, no?
Ay, konti pa.
Konti pa sa'yo, ilan na?
Ah, dosi.
Dose! Dose piraso na! Agoy! Hop! Yun, si Wilbert, oh.
Unda kayo, unda.
Round up sa'yo, binanata mo. Ay, lo. Paspasa na. Ayan, halos na sila nagkakaskas. Ayan na. Bato-bato na. Huwag mong persahin. Baka mapigtas.
Ano ito?
Ayun. Nauna pa si Bunsuron. May salmon.
Riyan mo na, riyan, riyan, riyan. Riyan mo na, isda ito. Oh, riyan mo na.
Eh.
Riyan mo na, riyan, riyan, riyan.
Wala sapay. Ay, kay Kuya Linog. Kay Kuya Linog pala yun. Sapay kay Kuya Linog.
Riyan, riyan, riyan. Riyan mo na, riyan mo na, oy.
Wala ba dyan?
Isda, isda.
Bira, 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 bira.
Sige, bira, bira.
Biwas, biwas ito.
Bira lang.
Hindi, may dalawang biwas yan.
Ah, dalawa pala ang biwas na ito.
Go. Ito. Lagot ang akin ay.
Ito muna, malapit na ito eh.
Tangina. Akala ko
Ay, laki pala nadali dito. Kaskas na nadali. Ito. Ito kay Elvis Pitugo.
Ang
Ayan na. Wow, salmon! Ayan.
Salsal muna bago magtanim.
Dito sa kabila, sa likod. Sibad na, sibad na. Oh, kauhuli mo lang ay.
Oh, yan, may isda oh.
O sige, bira. Kung isda yan, bira.
Oh, parehas kayo, parehas.
Marami ito, marami.
Sabay, sabay.
Malele.
Area, area, area.
Marami nga yan.
Ayan.
Duda nga ako kay Sandinig lang ay.
Ayan, ayan, ayan. Eh, Aquaman. Ay, ito, kabubuntog lang niya. Wow! Woo! Salmon! Ayan, si Mac Macario. Bira yung Macario, yun. Si Bad kay Buyo to. Ito kay Macario. Yun! Wow! Salmon! Ang tawag ko niya sa Pires sa Bangkulis. Ito, sibat na naman dito.
Oo, madadaan.
Pangay kay Sandiin lang ay.
Kay Romel naman, si Romel.
Ito. Lagot ang akin ay.
Nalagot.
Ang lagot ng sapay nito kay ano?
Sila sumabay sa akin.
Ito mga tropa. Ay, tulingan!
Oo.
Tulingan! Kay Kon yan, dito. Dito, dito.
Ito, nabata.
Dapat na lang. Agoy.
Nalagot na Nalagot. Teka, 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 teka.
Tulingan naman.
Salamat ka, sumabay sa akin.
Yun, doon sa dulo. Sa likod. Sibara na. Bayan na. Paspasa na. Whoop. Ay, masikip palang daan dito. Gawa ng mga boom. Ayun, laki salmon na yun, oh. Ito kay Lulay, oh. Ito, huli nila. Ayan. Salmon. Ayun, sabi mo kay Lulay. Sure na yan, Lulay. Oh, laki ng hangin sa likod ko.
Dati na yun, mga buhay-buhay ang...
Sariwang salmon mga tropa. Ayan na.
Magulo pa yan.
Oh, wala.
Ay,
Diyan, sa lang. Wala. Nalagot.
Ngapay.
Tapay.
Ano sa'yo?
Ito, sibad naman dito kay Butso.
Wala, bato.
Bato?
Oh?
Ay, ito, wala. Ayan, wala raw ito, wala. Hindi ko alam kung sinungaling ito, ano. Wala raw, wala.
Ay, ay, tagilid.
Ayan, wala raw, oh, wala. Tatagiliran, oh. Pag ganito na mahamat at natatagiliran na iko na. Marami. Wala pa.
Buno, buno.
Uy. May paspasa, sa kabila, oh. Sa likod. Puro salmon, ito pa. Salmon na, oh. Puro salmon ano. Huwag niyo ubusin, wala nang salmon bukas. Oh. Apoy pala yung nilalagay. Wala. Sala talaga lagay nito mga ulong na ito, wala na madaanan. Ayan, salmon again.
Paspasan namin yan, baka ating gabi naroon kami.
Ano, ilan sa'yo, tropa?
Tatlo.
Tatlo.
Tatlo pa lang.
Ha?
May pampuras, Lolay.
Tulog. Uy, yung boy! Huwag mo na mag-aarang persahin yan.
Oh, malaki, oh, salmon oh. Oh, malaki salmon yata ito.
Ito, ito, sa kabila.
Oh, malaki yata. Oh, nahirap.
Uy! Akin nga na yun. Uy, haba na ito. Siguro may dalawang dangkal ito. Salmon. Puro salmon nasa ba ano? Mayroon lang isang tulingan na naligaw.
Yan na, full pack yan, full pack yan.
Natin mahuli nila salmon. Ito kay Ruben. Pas pasi kay Ruben.
Tatlo talaga yan talaga.
Kaya na, malapit na. Tara, tara. Ayan na, sabay. Oh, isa na rito, isda. Kaya na, salmon. Walang ubos guys ang salmon ngayon. Ba, ba, ba talaga. Umikot pa doon sa dami.
Kabila. Tignan natin yung huli ni... Ah, dami ng kaiba oh. Wow. Sarap talaga. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen. Ito naman siya. Isang bangkoy. Tatlong salmon.
Ayan na, wala.
May isa pang salmon, ay dalawang salmon dito. Nahuli nila. Ito, salmon dito ah. Kabila. Tatlo. Yan, Bugart, yan lang sa'yo. Dalawa. Okay, Bugart. Tingnan natin ito kay Aquaman. Ayun, sa tagiliran, oh. Nakatago. Oh. Ito naman kay Bugart. Wow! Salmon again. Para kay Nini. Oh, grabe naman makatanggal naman ang ulo. <laughs> Makapag-ampas ka. Wala na rito mga salmon, oh.
Good. Huwag ka nang biwas sa lampat ka na lang umiwas.
Ah, wala na, oh.
Sa lampat ka na lang umiwas. Oo, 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 tupa daw, tupa.
Nasaan, nasaan? The Aquaman. Wow! Tatagilid pa yun, ha.
Huwag ka na umiwas ka pa.
Alam mo.
Sa lampat ka na umiwas.
Matanggal ni Aquaman. Wala yan, guys. Tapos yan.
Sarap pirata ng mga mobile na to.
Shoutout nga pala sa sakay ni <laughs> Raven Rick, yan.
Shout out sa'yo, buddy.
At bali sila mga tropa may-ari ng batang. Ay na idol, ah.
Akit ka dito kay Jan. Palit tayo, palit kay Jan. Akit ka dito.
Bukas. Bawal daw blessing bukas.
Pwede nga ako ah.
Eh, amen. Las lasimaw.
Baka na papadilim ng mga tropa.
Paul, bantik talaga. Kahit Davao, kasama.
Mga luma pa eh.
Lagyan mo isa.
Saan?
Sa tumuod.
Malagot!
Iangat na lang.
Agoy! Bugart.
Konti na sa amin.
Susumbong na yun. Susumbong na yun sa mga kasamahan. Kaya mga tropa, at malapit na tumilim. Abangan nyo na lang bukas yung pagkarya namin na ito. At nabawasan na yung salmon.
Kaya pala ay.
Kaya bali ilawan namin ito ng maaga. Kaya may ilawan namin at para maagang magpisan-pisan yung mga isda rito.
Walang isda.